Paano nga pag kinuha ka ni Alin na ano, mag-abroad?
Mm.
Ha?
Nandun ako.
Ha? Payag ka? Kaya mo kaya?
Ganun pa rin.
Di ba malungkutin ka?
Easy na lang.
Ha?
Easy.
Kaya mamaya mag-iyak-iyak ka doon. Ha? Alin?
Huwag mo lang pabayaan mga anak mo dito.
Siyempre, alagaan ko yan. Kasi guys, ano na yung anak namin eh, 6. So ako, nawalan ako ng trabaho eh. So, dinadaing pa namin sa ano, employer. Kaya lang ayaw naman magbayad eh. Kaya, tinanong ko yung kapatid niya kung ano, kung may bakante ba dun sa Middle East. Sabi meron daw. Ang problema, wala pang requirements si ano eh, Mrs.
Hindi pag-year yan.
Eh, pero masabi na madali lang naman daw kumuha ng mga requirements.
Pag-year.
Madali lang ba?
Hmm.
Ha? Madali lang naman daw. Kaya lang siyempre, umpisa pag gusto mo, eh, talagang lakas loob mo. Pero pag parating na yung panahon na nandyan na, parang minsan nakakalungkot din. Siyempre, ilang taon din kayo maghiwalay. Tapos wala siyang kasama ron, wala siyang pamilya doon. Tapos, buti sana kung nasa probinsya lang, eh, ibang bansa yun eh. Kaya pinag-uusapan pa namin kung tutuloy. Kasi nga siya na lang yung nagtatrabaho sa amin. Wala na kasamang trabaho. So, ayan pang talagang pinag-iisipan pa namin ng husto para kung ano yung mga advantage o disadvantage ng pag-abroad niya. Kaya kayo, kung meron kayong may tulong o suggestion, ano mas maganda, dito naman ba siya? Ako sana eh, kaya lang mas marami naghanap yata sa babae. So, andun yung kapatid niya, kung maghanap lang ng employer. Mas maganda kung kasama niya yung kapatid niya. Pero kung siya lang mag-isa, parang nakakatakot din kasi. Kaya pinag-isipan talaga namin ng gusto.
Willing ka na ba talaga pag ano? Harap ka. Harap ka. Willing ka pag ano? Ayan po, umiyak na po yung bunso namin.
Po.
<laughs> Yung bunso kaya umiyak. Umiyak dahil ano eh, mayroong sakit, nilalagnat. Kaya masama yung pakiramdam. Yan. Nilipat niya lang, nilipat lang ni Mrs. para ma-monitor namin yung ano, yung temperature niya. Ayaw kasi uminom ng bata, ayaw uminom ng bata ng gamot. Umiyak. Nagmana sa misis ko yan. Ayaw uminom ng gamot. Yan si Jaris Elijah. Ayan bunso.
Lagnat ang bibi namin.
Ayan bunso namin, si Jaris Elijah. Yan. Sana lang makaraos. Sana kung naawa yung ano, maawa yung, kasi kung okay naman yung settlement namin ng employer, eh, hindi na siguro dapat siyang umalis. Pwede naman dito na eh. Ako kasi 44 years old na rin eh. So pag dito, medyo mahirapan na tayo humanap ng trabaho pag ganyan mga edad. Kaya talagang pinag-iisipan namin ng talagang walang pagsisihan.
Oh.
Natural, lungkot. Pero andyan na yan eh. Kailangan na lang siguro talaga ng ano, 100% na mapagdesisyon. Dahil basta, marami kasing disadvantage, advantage yung pag-abroad. Alam niyo naman ang nangyayari pag nasa ibang bansa yung isang partner or ano, yung karelasyon. It's either, mahirap kasi magsabi ng mga negative. Ayaw ko naman din mag-isip ng ano. Basta, darating na yung araw din natin. Basta sana lang maging maayos yung settlement para hindi na siya mag-isip na mag-apply. Kaya <laughs> nga ito nga, nagbablog-vlog. Matagal na rin itong vlog ko eh. Hanggang ngayon, sundot-sundot lang. Wala, hindi naman tayo magaling na, hindi naman tayo talagang content creator. Ano lang, Baka sakali. <laughs> Di ba, anak ko, ayan si Elijah. Oh, bunso. Pang-anim pala yan.
Hello.
Bunso siya. Hello, Elijah. Panganay ko lalaki pala. Tapos bunso ko lalaki din. Pito yan eh, kaya lang kinuha na ng Panginoon yung isa eh. Kaya dapat pito sila. Babae yun. Wala, na-share ko lang. Documented yung ano, mga yung pag-usap namin. Elijah, say hello. Say hello, baby. Say hello. Masama, masama kasi pakiramdam. Okay guys, salamat.